Ngayon sa social media ang matinding aktingan nina Janice de Belen at Sharon Cuneta sa serye nilang Saving Grace. Literal na pangmalakasan ang emosyon, may iyakan, sigawan at sampalan na ikinagulat ng lahat. Ang sabi nga ng netizens, parang hindi lang sila umaarte, parang totohanan ang eksena. Oo.
Ay.
Grabe ang sampalan nila, Junior.
Ayan, alam nyo. Oo, alam mo.
Ay, ano ba 'yon?
Alam nyo, eh, yan.
Oo. Oo.
Ayan, di ba alam nyo po ba?
Ayan. Isa.
Ito po si Sharon Cuneta at saka si Janice de Belen, first time nilang nagsama sa isang serye.
Yes, oo.
At parehas po sila naging jowa ng mga kabataan nila ni Gabby Concepcion.
Ay, oh, 'di ba throwback 'yan,
Mm.
Oh, kaya nga ang sabi po, baka totohanan yung sampalan nila dahil dati, no after po ni Sharon Cuneta, sumunod na naging jowa ni Gabby si Janice de Belen.
ah.
Kaya kinokonect niya.
True.
Siguro totohanan yung sampalan nila dahil nagbabalik.
So dun galing yung hugot?
Oo, may hugot, sabi, mga
Ay, oo.
Oo.
panay.
<chuckles>
Ay, oo nga, ngayon ko lang naisip 'yun.
Oh, naging magjowa, di ba?
Oo.
Pero hindi naman kasi ang pagkakaalam ko right after the sampalan, eh, nagyakapan sila, nag-usap, no?
At saka naging magkaibigan, oo. May time na ano, na after nung mga gano'n, yung Gabby, issue, oo, nagpapadala ng flowers si Sharon kay Janice, oo, 'di ba?
Ah, dati. Ay, wow, di ba? So, tsaka di naman nagkaroon overlapping before, di ba, friendship?
Dati.
Break na sila ni Sharon tsaka ni Gabby bago naging si Janice.
Mm.
Si Janice po, first love niya si Gabby. Kaya ang team song niya ay ano, True Love. Ano True Love, di ba? Ikaw ang prince, ang aking Prince Charming. Yung pelikula nila dati. Tsaka, Puppy Love in My Puppy Heart. Kanta ni Janice de Belen kay Gabby Concepcion, di ba?
Oo, oo.
My Puppy Love.
Pero matindi talaga ang bardagulan nila kung saan may mga nagko-comment nga na mga halimaw daw sila sa aktingan, oh, 'di ba?
In fairness naman, parehas na award-winning actresses yan eh, di ba?
Correct. Oo, napanood ko yung eksena yun, talagang
Mm.
Ang galing.
very intense ang scene na yon. And congratulations sa Saving Grace dahil talaga namang lahat ng cast ay super galing.
Mm.
Lalo na yung bata,
Correct. Oo.
Oo, si Grace mismo yung
si Grace.
At ang eksena
Oo.
bida, di ba?
ng sampalan na yun ay umaabot na yata ng 6 million views, Mildred.
Ay, bongga.
Ay, bongga.
Mm.
In-space-space nila talaga para mapanood yun, di ba?
Oo. Kaya dapat dagdagan ng mga sampalan scene para
Correct.
Yep.
mas marami pa ang views.
Magsampalan kaya tayong tatlo dito.
<laughs>
Tingnan natin kung ilang views, di ba?
<laughs> Oo.
Hindi totohanan, no? Itay lang natin.
At
Charos!
<laughs>
bongga.
Sampal mo si Sid, saan natutulog yan lagi. Kaya yung ano natin.
At bongga ang first time na pagsasama ni Janice at Sharon ay
Oo.
Oo.
napaka-success.
Correct.
Okay.